Mabuhay mga kamaharlika! So narito na naman po tayo. Pagkakataong ito, uh, ako po ay merong hinahanap na mga taon ng baryang ito, no? Kasi po ito'y kinukumpleto ko. Uh, ang tawag sa baryang ito is fifty sentimo mula nineteen eighty-three hanggang nineteen ninety. Yan po. Tapos, may babahagi din po ako sa inyo na error coin na natuklasan ko, no? Okay. So, bago natin simulan, uh, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, click the like button and subscribe. Then click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga susunod na video na ilalabas ko. Okay. So, simulan na po natin. Uh, dito po, meron akong nineteen eighty-three. Ito po yung sa baba. Meron din po akong nineteen eighty-four. Ayan po, nineteen eighty-four natin. nineteen eighty-five. So, kung mapapansin niyo, hindi na po kagandahan ang ating barya. nineteen eighty-six, nineteen eighty-nine, at nineteen ninety. So, kung papansin ninyo, may dalawang taon po na barya ang hinahanap ko. So, yun ay ang nineteen eighty-seven at nineteen eighty-eight. So, yung nineteen eighty-seven, sa may presyo po siya na yung kanyang very fine, no? twenty-nine point one six pesos. So, palagay natin mga thirty pesos, ganun na po yun, no? Tapos, yung nineteen eighty-eight natin, no? Na yung very fine, meron lang po siyang halaga na nine point three three pesos. Yung uncirculated niya is fifty-eight point three one pesos. So, palagay natin nasa round off natin ng mga sixty pesos. Yan. Po yung, uh, yung nineteen eighty-seven ay merong thirty pesos. At yung uh, uncirculated naman is uh, palagay natin sixty pesos. So, kung dalawa is ninety pesos. Na po, yung dalawang iyon. Kung meron po kayo, no, sa isang buyer ko lang po bibilin yung dalawang taon na iyon. So, bibilin ko na po ng one hundred pesos yung dalawa. Yan po, no. So, dadagdagan lang natin ng kaunti. So, yun po. So, meron po kayong dalawang yun, bibilin ko po ng one hundred pesos. Ngayon po, kung sa isang buyer ko lang din bibilhin, kasi kung papansin ninyo, itong nineteen eighty-five ko, uh, hindi na talaga kagandahan yung, yung kanyang itsura. Although nakikita pa naman yung year niya na nineteen eighty-five sa baba, yun po, nakikita pa naman siya, ganun pa man, hindi na po talaga kagandahan. Kaya syempre gusto ko rin po itong palitan.
Uh, ganun ulit, no? Kung ito po ay bibilhin ko sa isang buyer lang, yung tatlong yun na magkakasabay, so bibilhin ko po siya ng fifty pesos kada isa. So yung tatlumpung iyon ay bibilhin ko ng one hundred fifty pesos. Pero kung tag-isang uh, peraso lang po ang bibigay nyo sa akin, uh, yan po ay bibilhin ko doon sa, uh, kumbaga sa tindahan is suggested retail price, no? Uh, ito po kasi nineteen eighty-five, ang presyo niya po ay yung very fine, seventeen point four nine pesos. Yung extra, extremely fine is twenty-five point zero eight pesos. Almost uncirculated is five point eight three pesos. Yung kanyang uncirculated is thirty-four point nine nine pesos. Yan po. Yan po yung kanyang uh, suggested retail price, no? Kung tawagin natin sa tindahan. Kung sa ibang, iba't ibang buyer ko yung bibilhin, so doon po sa mga nabanggit na presyo, yun ang pong bibil, uh, doon, doon ko po babayaran yan sa halagang ganon. Pero kung yung tatlong yan ay mabibilhin ko po sa isang uh, uh, buyer, uh, seller, no? Yung tatlong yun, bibilhin ko po ng fifty pesos kada isa. Tapos, uh, madadagdagan po yun, depende kung ano itsura nung ating uh, barya. Kung maganda pa talaga siya, no? Siyempre, mas tataasan natin ng yung presyo. Yan po, no? Uh, contact nyo po ako, no? So, ilalagay ko na lang po yung aking uh, uh, Facebook account. Yan po, no? Dexter Batistis. Uh, message nyo po ako sa aking uh, messenger, no? At uh, kung malapit po kayo sa aming uh, sa aking tirahan dito sa Bulacan, uh, pupuntahan ko po kayo. Ako mismo pupunta kasi eh, ayoko rin, ayoko po ng online, online na buying, no? So gusto ko po personal akong pupunta sa inyo at uh, para makita ko mismo yung mga barya na yon. Kasi syempre, no, iba pa rin kasi yung mga sa messenger na napinicturan. Minsan po eh, hindi pa rin po maganda yung ano. Kaya gusto ko po personal kong pong uh, puntahan sa inyo at bibilhin. Ngayon po, no, dito naman po sa ibabahagi ko sa inyo na aking natuklas ang error coin dito po sa ating nineteen eighty-three. So dalawa po ito, nineteen eighty-three. So doon po sa, yung iba po kasi alam na to, ano. So yung ating nineteen eighty-three, yung kanyang likuran, kung papansin ninyo, nakalagay doon, Petoko pag, uh, Paga. So yun yung tamang spelling. Dito po kasi, sa dalawang ito, no, itong dalawang ito natin, nakalagay ay Petico Baga. So letter B, no? Letter B, kaya po error coin, so uh, wrong spelling. So meron po tayo nitong dalawa. Yan po yung dalawang aking natuklasan, no? So wrong spelling, error coin. So bihira lang po natin makita yan. Yan po ay rare, no?
Tapos, uh, ito pong isa kasi, uh, minsan ko na po itong na-feature sa vlog natin tungkol dito sa ano to. Uh, nga pala, kung gusto niyo pong malaman yung feature ng mga bar ng baryang ito, no? Uh, panoorin niyo lang po yung video na to. Yan. Yan po. So, nandoon po nakalagay yung mga uh, feature na to. So, ang kanyang uh, laki, bigat, kung ano yung mga nasa harapan, ano yung nasa likuran, na doon nyo po mapapanood. Okay. So, yun lamang po, no? Sana umaasa ako na mayroong mag-message sa akin na malapit dito sa Bulacan o dito lang sa Bulacan, eh, para mas malapit, no? Mas madali ko kayo mapuntahan. So, yun lamang po. Uh, maraming salamat. Muli, itong inyong kamaharlika na nag-iiwan ng isang kataga. Ang barya ay kayamanan ng ating bansa. Ikaw, kayamanan ka ba niya? Maraming salamat po.